Grabe na naman yung reminder ng Lord. Ang mangmang na hindi madaldal ay iisiping marunong kung hindi siya masalita at nagpipigil ng kanyang dila. Grabe. Madalas kasi tayong mga tao, ang iniisip natin, ang katalinuhan ay nakikita sa dami ng sinasabi. Pero ayon sa Bible, minsan ang tunay na karunungan ay nakikita yan sa kakayahan mong manahimik. Kasi ang mga taong madaming sinasabi, malamang magkamali ng salita or makapanakit ng kapwa or magsabi ng bagay na pagsisisihan. Pero kung ikaw marunong ka magpigil ng dila, eh umiiwas ka sa kaguluhan at pinapakita mo yung pagkahinahon mo. Ibig sabihin, hindi lahat ng laban ay kailangan sabayan. Hindi lahat ng pagkakataon ay kailangan mo magsalita. Kasi ang tunay na matalino, hindi lang marunong magsalita. Marunong ding makinig, siyempre tumahimik sa tamang oras. Sign yan ng disiplina, di ba? Self-control from the Holy Spirit, gift yan. Sign yan ng pagpapakumbaba. So, self-control, yan yung mga fruit ng Holy Spirit. Kasi ito pwede mangyari sa araw-araw nating pamumuhay. Maaaring sa trapiko, sa daanan, ba, pag traffic, or sa pila sa bangko, sa grocery, sa opisina mo, sa trabaho mo, or kahit yung simpleng pakikitungo mo sa kapitbahay. Tandaan mo, kapatid, death and life are in the power of tongue. Amen?